Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay singko. singko ng Agosto twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais singkwenta y dos ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa pangako ko na uh, hahanapan ko ng Bible verse yung mga tinalakay ni retired Supreme Court Justice Adolf Azcuna. At ito nga, pangatlo na ito eh. Pangatlo na ito na kung saan ang Supreme Court ay gumawa ng desisyon na hindi na sila pwedeng i-impeach o immune na sila sa impeachment. Gumawa sila ng, ng desisyon o ng additional procedure na mahihirapan na silang i-impeach o imposible na silang i-impeach. Ngayon, marami na po na tumatalakay dito, ano, at isa nga dito, ayan, isinulat ko po diyan, ay hindi sila pwede gumawa ng ganun kasi impeachable officials sila. Sila ang makikinabang eh. O, nilagyan nila ng maraming procedure para siguraduhin na mahirapan sila ma-impeach o hindi na sila pwedeng i-impeach. Yan po, ano. Pero hindi ko na tatalakayin dito kung ano man yon, yung, yung eksakto na procedure o ano yung mga procedure kasi nga marami nang tumatalakay po eh. Pangalawa, ang sabi ng iba, hindi pwede dahil sila ang makikinabang eh. Hindi pwede na gagawa ka ng batas tapos eh, kitang-kita na ikaw ang makikinabang. Actually, hindi batas yan eh. Ah, kwan yan eh, yung decision nila yan eh. Sila-sila lang ang gumawa niyan eh. Wala ngang debate dyan eh. Kaya mahina po kung kinukonsider man natin na ang desisyon ng korte ay batas na tama naman kasi nga pinapairal yan eh. Pero Hindi ganun kadali yan. Batas yan kung walang sumasalungat. Yan po ang pagkaalam ko na kinikwento sa akin ni tatay. Bata pa ako, alam ko na yan. Batas yan kanya. Kaya nga ini-implement yan eh. Uh, ang pulis ang nag-i-implement yan. Kasi nga batas yan. Pero sabi ng tatay ko, na graduate naman ng abogado yon, ang sabi ng tatay ko, pag yan may kumukontra dyan, hindi ma-implement yan, ay ma- mahina na batas yan o hindi susundin yan. Hindi susundin yan. Ay bakit kako mahina na batas yan? Ay hindi naman kanya pinagdibatihan yan eh. Hindi katulad sa Kongreso, talagang alam ng media, nakikita ng media at pinagdidibatihan po yan. Kaya ang pinakamatatag po na batas ay yung galing ng Kongreso. Una, yung kwan, yung, yung konstitusyon dahil may plebisito. Pero pati ata itong galing ng Kongreso ay may plebisito ito, no? Ngayon, ay samantalang kanya itong mga proclamation ng presidente, batas din yan. Yung mga proclamation o yung mga rekomendasyon ng mga department head, nagiging batas yan. Parang ganun kay, kay Samuel Martires. Ombudsman siya, hindi naman siya judge, pero ay kuwan nga yan eh. <laughs> Ah, mayroon ding kaunting kapangyarihan yan eh. Sinusunod din yun, yung sabi niya na hindi pwedeng ilabas yung salin nang hindi alam nung may-ari. O kailangan ang permiso, sabi niya eh. Pero palagay ko yan, hindi masusunod yan eh. Kasi maraming aangal dyan eh. At ngayon nga, wala na siya ata, eh, baka mabaliwala na yan. Kasi nga, hindi nga batas yan eh. Mga kwal lang yan, mga idea niya o, o proclamation kung pinadaan niya sa presidente at prinoklaim naman ng presidente. Pero paano namang ipro-proclaim ni, ni, ni Duterte yun na siya ang makikinabang? Labag na naman sa batas yun, hindi ba? Kung iproproclaim ni Duterte noon na hindi pwedeng bulatlatin ang salin, hindi ba? Samantalang yun ang ginamit nila kay Sereno para patalsikin si Sereno. Bakit daw hindi nag-submit ng salin? O, hindi ba? Uh, fifteen years ago pa, hindi ba? O, at saka hindi pa naman ang posisyon ay nagtuturo lang o professor lang ata. Ay wala namang makukulimbat dyan sa pagka-professor. Wala. Ang marami nakukulimbat, yung nagtatrabaho sa customs at saka sa B I R. Yan.
Ngayon ay ang susunod ay hindi pwede dahil labag sa konstitusyon. Opo, lalabagin niya o kukontrahin niya yung provision ng konstitusyon. Yun po, accountability po ang kukontrahin niya kung hindi ma-impeach yung impeachable officials dahil nilagyan nila ng mga bar, hindi ba? O nilagyan nila ng mga harang para <laughs> hindi sila abutan ng impeachment. O, ayan po. Pero ako po, ang tatalakayin ko po dito, yung ginawa nila ay mali dahil nakakita ako ng Bible verse na mali talaga sila. Kasi po, eh, kwan sila eh, binigyan sila ng kataas-taasang hukuman eh, kagalang-galangan, hindi ba? O honorable nga eh. O ito ha, uh, binigyan sila ng mataas na posisyon, ay dapat managot sila sa kataas-taasan din o mataas din ang pananagutan nila. Yan po ang itinuturo ng Biblia. Pero bago ko po banggitin ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ulitin ko ano, mali yung ginawa nila na sila ang kataas-taasan na hukom, tapos hindi sila haharap sa paglilitis o hindi sila i-require, hindi ba? Mali eh. <laughs> Gumawa sila ng procedure dahil hindi sila marirequire. Mali po yan, ano? Pero itong muna sila, si, si Roxana Narumi ng Japan, salamat po sa inyong lahat. Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jus Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, uh, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B T Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dong Mustikton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihinil Dogarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Band, Roger Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Marami po iba na na pinapasukan ko rin na magagaling, ano, pero ito sila kasi ang una kong napanood eh, nung bago ako nag-vlog eh. Kaya nirirating ko ito sila, ano. Pero marami na ngayon ang nagba-vlog na magagaling talaga. Opo, ano. Ah, ito na tayo, ano, balik na tayo dito, ano. Sa akin, nakikita ko violation po iyan ng palatuntunan ng Diyos o yung pamantayan ng Diyos o yung kung sabihin man natin na recommendation ng Diyos. Mali eh. Ito ha, Luke twelve forty-eight, at ipapayo, <laughs> ipapaliwanag ko po ito ng maigi. Kahapon pumasok ito sa isipan ko eh, habang nagdi-discuss ako. Kaya ni-research ko ulit, ito na, nakakuha ako ng mga tatlong verse. Luke twelve forty-eight. But the one who unknowingly does things worthy of punishment will be beaten with few blows. Yun ang ibig sabi-, <laughs> ah, ang ibig sabihin po niyan ay yung isang tao daw na hindi niya alam na yung ginawa niya ay may punishment, bibigyan siya ng punishment pero fewer, kaunti lang, fewer blows. Yan po ang sinabi dyan, ano? But the one who unknowingly, o hindi niya alam eh, o Hindi niya sinasadya o hindi, wala siyang kamalayan doon sa kasalanan na yan na mayroon palang punishment. Yun po ano, the one who unknowingly does things worthy of punishment will be beaten with few blows. Kaunti lang ang parusa. Yun ang ibig sabihin niyan. From everyone who has been given much, much will be required. Ayan po, hindi ba? Oh. From everyone, lahat ha, from everyone who has been given much, kung maraming ibinigay sa'yo, maraming i-require sa'yo. Yan po ang ibig sabihin niyan. Ay, ito mga Supreme Court natin, maraming ibinigay sa kanila na kapangyarihan o katungkulan o anuman yan. Ay bakit i-itsapwera nila sa punishment kung nagkamali sila? Hindi ba? Much is given, much is required. Sa ibang version po, ano? Basahin ko lang po ulit, ano? From everyone who has been given much, much will be required. Oh, tama, hindi ba? Oh, ay bakit ayaw nila? Ayaw nilang maging, o ayaw nila ng pananagutan. Oh, hindi ba? Gumawa sila ng batas o ng procedure. Actually, hindi dapat sila gagawa ng procedure din eh. Kasi nga ang nakakabahala dyan ay ang lower house. Opo. Ngayon, kung may procedure ang ginawa ang lower house, pwedeng questionin yan sa Supreme Court. Doon lang sila gagawa yan o magbibigay sila ng, ng desisyon. Ay hindi eh. Sila mismo ang gumawa eh. Mali po yan ah. Sole, uh, sole authority nga to try ang Senado and to decide at saka exclusive authority naman o power ng lower house ang mag-initiate. O kasama na yung procedure, di ba? O mali ang ginawa nila. Pero nga, hindi na yon kasi kahapon natalakay ko na yan eh. Ito ngayon, from everyone who has been given much, much will be required. Diyos po nagsabi niyan. Si Jesus Christ po nagsabi niyan. Hindi ba? O. Ay siyempre, ay kung halimbawa ikaw ay pinautangan ng sampung milyon, ay di maraming interest ang kailangan doon, <laughs> di ba? Kisa doon sa pinautangan lang ng isang milyon. O, ikumpara mo yung ten million sa, sa one million, hindi ba? Much is given, much is required. At yan din ang Ang tinatalakay doon sa yung binigyan ng sampung talents, hindi ba? O, kisa doon sa binigyan lang ng isang talento, hindi ba? <laughs> O, mas maraming nire-require si Jesus Christ doon sa binigyan niya ng maraming talento. Hindi ba? Ganun lang po yan eh. O, ituloy lang natin ano, and from him who has been entrusted with much. Ayan, inulit na naman ano, kanina given, ito naman entrusted. O, much, even more will be demanded. O, magdi-demand eh, hindi ba? O, tanungin ko po kayo, mga Supreme Court. O, hindi ba kataas-taasan kayo, hindi ba? O, adi. <laughs> Ay, bakit nyo iiwasan ang, ang kwan, yung, yung dinidemand sa inyo na dapat umas, umakto kayo ng kataas-taasan kayo? Hindi ganyan na hanggang ngayon hindi nyo maipaliwanag yung desisyon nyo. Hindi ba? Tahimik kayo. Nakakabingi na nga eh. Nakakabingi na ang katahimikan. Ang dami nang bumabatikos po eh doon sa desisyon nyo. Pero wala kayong masabi o wala kayong maikatuwiran. Ngayon, hindi nyo maalis po, naiisipin ng tao, binayaran lang kayo doon sa desisyon nyo. Hindi nyo maaalis yan. Kasi nga hindi nyo mai, hindi nyo mai, maipagtanggol eh. Hindi nyo sinasagot eh. Punto por punto, hindi ba? Dapat sagutin nyo. Demand nga eh. More will be demand. Kasi nga nag-issue kayo ng ganyan eh. Oh. James three, chapter three, verse one. Ayan, itinaas ko na. Not many of you should become teachers. Ayan, hindi ba? O, konektado po yan, yan, no? O, konektado yan. Not many of you should become teachers. Sa iba po, ang pagkasulat, hindi lahat sa inyo ay mag, mag-aatubilay, mag, magsikap na maging teacher. Yun po ang, ang ibig sabihin niyan. Pero ito ay teachers of laws ito o teachers of righteousness. O yung nagmamagaling, hindi ba? O na siya ay anak ng Diyos, ganyan, o, o ano, o appointed son of God. Hindi ganun, hindi, ang sabi po ni James dito, not many of, many of you should aspire to be teachers. O, ayan, ano? My brother, sabi niya, because you know that we who teach, yun nga, ganyan, nag, <laughs> nag-i-issue ng mga, mga batas, o kan, we, we who teach will be judged more strictly. Ayan po, hindi ba? Hahatulan kayo na mas mabigat. Hindi ba? Kasi nagtuturo kayo ng batas eh. O nag, <laughs> na, nagkuhan kayo, eh, nagre-review kayo ng batas o nag, uh, anong tawag sa kanila? Hindi reviewer eh. Arbiter, hindi ba? <laughs> O, ay di ba'y pananagutan kayo ah? Mas mabigat ang pananagutan nyo and you will be judged more strictly. O, ako nga eh, ang tanong ko sa sarili ko eh, paano ka ako kung nagkamali itong mga judge? Noon pa ha, bata pa ako ha, halimbawa ito ay pinarusahan na wala namang kasalanan o ito ay nabilanggo na wala namang kasalanan. Ay ang ngayon ang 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 nakikita kong kasagutan niyan ay haharap naman siya sa Diyos eh. Oh, haharap siya eh. Oh. Katulad yung kay De Lima, hindi ba? Yung nangyari po kay De Lima. Oh, sinabi nung judge, yung kauna-unahang pong judge ha, hindi pwedeng ikwan yan, hindi pwedeng i-bail. Walang kwan yan, walang bail yan. Kasi nga, mabigat ang kaso. Oh, pero alam nila, nakalukuhan lang yung kaso, gawa-gawa lang yung kaso, haharap siya ngayon sa Panginoon yun. Ganun po yan. Oh, mananagot siya, yung judge. Ngayon, ito ngayon, itong mga Supreme Court Justices natin ngayon na gumawa ng ganyan, ay oo nga, ay pwede kayong gagawa ng ganyan. Kung papaboran ng mga tao, ay kung aangal ang mga tao, hindi pwede. Remember ha, yung decision nyo, hindi naman dumaan sa plebisito at hindi naman pinagdebatihan ng mga tao. Kaya hindi uubra yan. Ay lalo na ngayon, hindi nyo maipaliwanag, hindi ba? Bakit ganun ang desisyon nyo? Romans two, chapter, uh, chapter two, verse six. Ito po ano, God will repay each person according to what they have done. Ayan po. Kaya lalabag nga eh dito, lalabag eh doon sa sinabi nila na, na ito ang mga kailangan para i-impeach. Lalabas ngayon na hindi na sila mai-impeach. Ay ang sabi ng Panginoon eh, God will repay each person according to what they have done. Ayan po. I-analyze nyo po yan, hindi ba? Or whatever a man sow, O kung ano ang iyong inihasik, yun ang iyong aanihin. Kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. O, yan po. Hindi ba? Kaya, yung ginawa ng Supreme Court, magbabayulit ngayon sa palatuntunan ng Diyos. To those who, by persistence in doing good, seek glory, honor, and immortality, He will give eternal life. But for those who are self-seeking and who reject the truth and follow evil, there will be wrath and anger. Ayan po, hindi ba? O, binanggit dyan, hindi ba? Self-seeking, hindi ba? Pansarili lang yan, hindi ba? At yun nga, hindi mo maalis sa tao na binayaran sila eh. Kaya nga, pansarili lang eh. And who reject the truth. Ipinag, ipinagpalit nila yung truth dahil doon sa pabor na nakuha nila. Kay Sara siguro yan, hindi ba? Kasi nga hindi nila maipaliwanag eh. O, yung mga, mga senador naman na nagpapaliwanag, ay equal lang man, naman ang paliwanag nila eh. Para mga pilosopo, kalukuhan lang. Katulad ni Jinggoy, sabi niya ay final arbiter daw. Ay oo nga, final arbiter yan kung may dalawang idea na nagbabanggaan. Opo, na hindi alam ano ang tama at mali. Yun, final arbiter sila. Ayan naman, wala namang banggaan dyan eh. Ang konstitusyon po ang binangga nila dyan. Opo. O, kaya nga ganyan, they exchange or they rejected the truth. O, ayan, di ba? So, ay, ang susunod sa kanila ay ay kwan na yan, yung wrath of God yan. O, di ba? O, o sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana may natutunan tayo, ano. Sana sa ating pakikinig ay dinadalangin ko po sa Panginoon na bigyan niya tayo ng wisdom sa ating pakikinig. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.